Pilipinas versus Amerika. twenty. Malalaking pagkakaiba sa ating pamumuhay. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang malalaking pagkakaiba sa pamumuhay sa Amerika at sa Pilipinas. Mula sa damit, pagkain, trabaho at kultura, halos magkaibang magkaiba ang dalawang bansa. Tara, simulan na natin. one. Pagbili at pagsasauli ng damit. Sa Amerika, pwede mong bilhin ang damit at kung hindi mo gusto, pwede mong isauli kahit nasukat mo na. Sa Pilipinas, nako, final sale yan, walang bawian. two. Pagkain sa fast food. Sa U S, pagkatapos mong kumain, ikaw ang magliligpit ng pinagkainan mo. Pero sa Pilipinas, iwan mo lang sa lamesa, may tagalinis na. three. Customer service. Sa Pilipinas, kahit saan, lagi kang makakarinig ng yes sir, yes ma'am. Pero sa Amerika, walang ganyang lambing, minsan wala pang pakialam ang staff. four. Dami ng trabahador sa food chains. Sa fast food chains sa Amerika, kakaunti lang ang staff, kaya minsan matagal ang service. Sa Pilipinas, sangkaterba ang crew, ang dami, minsan di mo alam sino talaga ang kukuha ng order mo. five. Self-service versus full service. Sa Amerika, madalas self-service tulad ng gas stations. Sa Pilipinas, full service. Pati linis ng windshield libre na. six. Kita ng blue-collar jobs. Sa Amerika, ang mga pintor, karpintero, at tubero ay super taas ng kita. Sa Pilipinas, sila ang isa sa may pinakamababang sahod. seven. Pagbati sa tao. Sa U S, madalas mong marinig ang "Hi, how are you?" or "What's up?" Sa Pilipinas, simple lang, "Kamusta?" Pero minsan, "Uy, tumaba ka." eight. Kapaligiran at komunidad. Sa Pilipinas, kahit malungkot ka, lumabas ka lang at makipagkwentuhan sa kapitbahay. Sa Amerika, tahimik, parang abandonado ang lugar. nine. Pasko at Bagong Taon. Sa U S, di mo masyadong mararamdaman ang Pasko, tahimik lang. Pero sa Pilipinas, September pa lang, Christmas songs na. ten. Araw ng Patay versus Undas. Sa Pilipinas, November ay malaking selebrasyon, puno ang sementeryo. Sa Amerika, walang katao-tao. eleven. Sweldo at trabaho. Sa Amerika, per hour ang rate ng sahod. Sa Pilipinas, kadalasan monthly or fixed per day, kaya minsan lugi ang Pilipino dahil sulit ang trabaho. twelve. Kasuotan sa labas. Sa Pilipinas, kahit nakatsinelas ka lang, ayos lang. Sa Amerika, laging nakasapatos kahit quick trip lang sa tindahan. thirteen. Pakikialam ng kapitbahay. Sa Pilipinas, lahat ng kapitbahay mo may pakialam sa'yo. Sa Amerika, mind your own business. fourteen.
Pasyal sa kaibigan. Sa Pilipinas, bigla ang bisita, walang problema. Sa Amerika, kailangan mo pang magpa-appointment. fifteen. Tawag sa soda. Sa Pilipinas, soda ang tawag. Sa Amerika, soft drinks. sixteen. Convenience stores. Sa Amerika, may seven eleven o sa mga deli. Sa Pilipinas, may tindahan sa tabi-tabi. seventeen. Trapiko at pagmamaneho. Sa U S, disiplinado ang mga driver. Stay sa lane. Sa Pilipinas, pasok lang ng pasok kung saan pwede sumingit. eighteen. Pamilya at disiplina. Sa Amerika, tinuturuan ang bata ng rights nila para labanan ang magulang. Sa Pilipinas, disiplina muna bago rights. nineteen. Pamilihan ng pagkain. Sa Amerika, maramihan ang bilihan sa supermarket. Sa Pilipinas, pwede pa tingi-tingi kahit isang pirasong Knorr cube lang. twenty. Lakas ng asawa sa pamilya. Sa Pilipinas, madalas mas matapang ang lalaki sa bahay. Pero sa Amerika, mas makapangyarihan ang babae at ang batas panig sa kanila. Yan ang ilan sa mga pagkakaiba ng Amerika at Pilipinas. Alin sa tingin mo ang mas maganda? I-comment mo sa baba. Don't forget to like, share, and subscribe for more interesting comparisons. Kita kits sa next video.